Wala pa, wala pa, wala pa. Ay, okay. Ay, nakakita yun na. <laughs> Ito, mga ano naman, mga midget, mga mga bata. Para sa ano? Para sa pampiesta, agawan ng biik, mga kabukid.
Para sa pangpesta, boys! Ay! Bukid! Aray!
Agawan taw ng biik, mga kabukid. Na mga mga bata, mga midget division. Kasali ka, pre. Galingan mo, no? five hundred thousand yan, tsaka sa'yo na yung biik. Inahin na baboy yung ano, yung aga, huli nyo, inahin ano.
Ayun po yung grand prize.
<laughs> Sasabihin, susumbong kita. <laughs>
Dito ka, dito ka.
Ito, napakaganda dito mga kabukid kasi ano, yung ayan, putik, talaga putik dito sa bukid. Putikan. Yung sabi nila inahin yung hulihin nyo. Ha?
Inahin na.
Ay, inahin. Inahin na baboy.
Hirap nun. Lapit ka daw muna doon.
Yan, ito yung mga nagagandahan dilag na nag-organize dito. Oy, galing nga mo ha.
Shout out sa tatay kong farmer!
Oy, saludo. Ay, ay, saludo ako sa'yo. Ganun sana, yung mga tatay na farmer, sinashoutout, ano? O, ano pangalan ng tatay mo?
Noel Ramos, Relito Ramos.
Oh, yeah, shout out. Proud to be magbubukid. Galingan mo para manalo ka, five hundred thousand yan, no? Tapos ayun na yung big. Yung ano, yung hindi nakakita, ano? Wala. Mamaya pagkatapos ito, puro suso na yung paa namin. Di, wala pa bang nasuso sa inyo? Ah, <laughs> wala pa bang, wala pa bang nakuhol? Suso. Ilang kayong players? two, four, six. Anim sila. Ay, pito. Ayun pa isa. Saan yung grand prize sinasabi mo? Ha?
Alin po ba?
Grand prize.
Ate, yung grand prize daw.
<laughs> Ay, hindi ka kasali? Ay, hindi.
Yun o, nagtatali.
Saan? Ah, nagtatali.
Mamaya pa.
<laughs> Ano, nakakita ka? Ilan to? <laughs> Nakakita daw, nakakita.
Cinco!
Isa lang. <laughs> Na, nakakita.
Nakikita mo nga. Halika dito ka.
Isa. <laughs>
Sasapukin kita, madami na kayong inyo. Iwanan mo.
Isa. Oy, Pogi. Ilan to, Pogi? Uy, hindi totoo. Ah.
Talikod.
<laughs> Huwag niyo dadaganan yung ano, yung net.
Ako ko. Oh, ganyan nyo lang.
Meron niyo ako ah. Galing niyo. Takbo na!
Oh, ito yung ano, yung biik. Pag nahuli nila, mga kabukid, sa kanila na yan. Pwede nilang palakihin bago anuhin. Oo.
Dito ka lang, hoy!
Lalagyan ng mantika para medyo dumulas. Yun yung twist para medyo mahirapang manghuli.
Ate, dito na isa.
Ay, hiwalay sila. Uy, maganda yung ano kanina. Kanina, ano, tabi-tabi sila.
Ayun pa yun.
Hoy, nak! Yung mga nasa gilid, kapag gumagawin na dyan,
Galing na. Nasa labas.
Yung bata namin.
Masusuna ata.
Kapag may gumagawin na si net, sa ay sa net, itaboy nyo. Lulusot ulit sa net eh. Bantayan yung mga nakapwesto dyan, ha?
Mababa.
Hindi namin kaya.
Eto, midget edition, division tayo. Edition, oh.
Midget.
O, malili, mga bata, kanina, ano, yung mga junior.
Ay, yung grand prize namin, wait nyo, pasabog yun. Ayun o.
Ayan, oy, nakikita mo!
Wala pa!
Wala pa, wala pa, wala pa! Ay, okay. Ay, nakakita yun, oh. <laughs> Ay, ito maganda, walang nakakita dito. Hindi nila talaga. Ay, ay! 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 Nahuli na! Uy! Ay, ay! Ay, ay! Meron dyan, hindi ka makakadaan dyan. Ah, nahuli. Pumunta sa kanya eh. Ay, hindi siya nakakita. Pumunta lang yung big sa kanya, nakakapa niya. Uy, meron kang five hundred thousand. <laughs> Oy, kagaling mo naman, congrats! Peace bump nga tayo. Oh, yun! Nadali mo! Meron kang big tsaka five hundred thousand. <laughs> Oy! Ano, aalagaan mo muna yan, ano, palakihin mo. Tapos, pwede mo na, ano, ilitsyon. Yun! Congrats! Kagaling mo naman. Tapos, meron siyang, ano, five hundred thousand. Ay, okay na yun. Uh, <laughs> ayun. Meron siyang baboy. Iuwi na niya yung biik, mga kabukid, oh. Dami, ah. Dahil piyesta. Pag piyesta dito sa probinsya, ganito to, mga kabukid. Pa, nagpapalaro sila na gawang baboy, palosebo, tagwar, uh, marami, marami pang iba para sa kasiyahan. Nandito tayo sa may San Batasan Matanda, San Miguel, Bulacan. Ayan.